Lalaki namataan sa Google Street View na nakahubo sa labas ng kanyang bahay. Ang lalaki nagsampa ng reklamo. Kung ang iba ay nais na matsyempohan ang pagdaan ng Google Street View car para makuhanan sila ng kamera nito, ibahin ninyo ang lalaking ito sa Argentina na namataan sa Google Street View ng nakahubad. Dahil sa labis na kahihiyan, inireklamo nito ang Google. Kung sino nga ba talaga ang may kasalanan sa pagitan ng dalawang panig? Eto, naninirahan sa maliit na bayan sa Argentina ang isang hindi pinangalanang lalaki at nasaktuhan pa na nasa labas ito ng kanyang bahay nang dumaan sa kanilang lugar ang Google Street View car. Sa halip na ma-excite para sa isang possible exposure, nagresulta ito sa matinding kahihiyan sa lalaki dahil nakuhanan ito ng kamera ng sasakyan na nakahubad sa kanyang bakuran. Matapos ang hindi inaasahang exposure ng lalaki, ang kanyang puwitan, naging tampulan ito ng katatawanan. Hindi lang sa kanilang lugar, kundi pati na rin hanggang sa kanyang trabaho. Ang lalaki, isa pa man ding pulis. Dahil dito ay nagsampa ng reklamo ang lalaki laban sa Google sa kadahilanang na-violate nito ang kanyang privacy. Lalo na at malinaw sa litrato ang address ng kanyang bahay. Pagdating sa lower court, na-dismiss ang kaso at kinwestiyon ang paglalakad ng lalaki ng nakahubad sa kanyang bakuran. Pero ayon po sa korte, tila nanghimasok ang Google sa private property ng lalaki at nagdulot ng labis na kahihiyan dito. Nabasura ang argumento ng Google na mababa umano ang gate ng lalaki dahil nadiskubre na umaabot ito ng 6 feet. Samantala, matapos nito ay pinagbayad ang Google Argentina at Google Inc. ng 16 million pesos na danyos sa kahihiyang natanggap ng lalaki. Ikaw, sino ba sa palagay mo ang may kasalanan sa kasong ito?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.